Hello everyone! It's me, ako lang, Minecrafter. Kamusta kayo? At ako ay bago pa lang sa Kidlat S M P Season three. Kaya naman, bago rin ako nag-voicemail. <laughs> So tama kayo, bago lang din ako sa kanilang, uh, world din or kaya sa kanilang S M P. Or makikita mo, pagpasok ko lang sa world na ito, binigyan ako ni ZEANCARL T V ng sariling bahay. Salamat sa iyo, ZEANCARL T V, sa pagbigay ng iyong ginawang bahay siguro, di ako sure. Kaya, thank you, thank you. Salamat talaga. Hindi ko inasahan to at in-expect na makasali sa inyong grupo, no? First time din ako na makasali sa inyong, inyong S M P na tinatawag natin Kidlat S M P. Kahit sino, pwede naman din talagang kabahan kasi first time makasama sa maraming player dito sa Minecraft. Mapag-isa lang din naman. <laughs> Char, joke lang dyan. So, sa, ma-, sa owner din nga pala ng Kidlat S M P, sa nga naman ng Season three, nagpapasalamat din ako na naging allow ang isang katulad ko na, na small content creator. At yun lang. Bye-bye! Kita kits! Everyone!